Wah!
アリ2個殺しちゃった。
Ganda ng mga bulaklak guys. Oh.
1、2、3、4、5。ラララララ。
Ay,
え、どこにいるかも。
Ayan, ang ganda na ng mga bulaklak. Kulay pink na siya lahat. Tapos na yung sakura. Ah! 疲れた。疲れた。すごいじゃん。今か。すごいじゃん。Ayan guys, oh, ang ganda ng mga pink. Pink at saka white siya. Ayan, ganda oh. Yan na siya ngayon. Napalitan na ng sakura dahil tag-ulan na ngayon dito sa Japan. Ano naman yung kinuha ni Masato Mushi? Ay, misite Masato. Wow, misite. Zenbu, ah, akite. Dango mushi. Peel bag ba yan?
いけみんな。
Grabe. Oh, sugoi niya. <laughs> Sugoi, sugoi, sugoi.